Marupok at inaanay na ang mga kahoy. Yan ang isa sa mga tuturong dahilan kung bakit gumuho ang ikalawang palapag ng simbahan sa San Jose del Monte sa Bulacan.
Isa ang patay sa trahedya na nataon sa Ash Wednesday. limampu't anim naman ang sugatan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Sigawan at iyakan ang umalingawngaw sa loob ng Saint Peter the Apostle Parish sa San Jose del Monte, Bulacan. Bandang alas siyete kaninang umaga nang biglang gumuho ang bahagi ng ikalawang palapag ng simbahan habang nasa gitna ng misa para sa Ash Wednesday. Ang ilang nabagsakan, pinilit bumangon para makaalis sa guho. Isa ang babaeng ito sa mga nakaalis sa guho nang alalayan siya ng isa pang babae. Maya-maya, isa pang biktima ang nasagip. Bakas naman ang takot sa magkayakap na dalawang matandang babaeng ito. Ganyan din ang eksena sa labas ng simbahan.
Marupok na yung kahoy. Namin. Kataganan.
Ang ilang sugatan, napaupo na lang sa hagdan. Maya-maya, dumating na ang mga ambulansya. Agad isinakay sa stretcher ang mga biktima. Sa tala ng L G U, umabot sa limampu't anim ang sugatan habang isa ang binawian ng buhay. Kinilala siyang si Luneta Morales, walumpung taong gulang. Miyembro siya ng choir ng simbahan. Ang anak ng biktima hindi makapaniwala sa nangyari.
Masakit po. Masakit po yung naramdaman namin na gano'n, na biglaan na siya ay kinuha ang lakas-lakas niya. Kaya lang, syempre, hindi rin namin naman masisisi. Aksidente yun eh.
Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa isang daang tao ang nasa ikalawang palapag ng simbahan nang mangyari ang aksidente. Isa si Eva San Diego sa mga nahulog mula sa second floor. Maswerte pa siya dahil galos at pasalang ang kanyang tinamo.
Nasa taas po kasi ako, nasa second floor, habang nagpapakross ng abo, mga siguro mga five minutes saka siya gumuho. May katabi ako na may sugat dito sa may mata, may mga gasgas.
Maging ang paring nagmimisa ng mga oras na iyon, hindi na rin akalain na mangyayari ang aksidente.
Sumigaw yung mga tao. Nung paglinga ko po dito, yun, nakita kong nag-collapse po yung structure. Immediately after po nun, syempre kinabahan ako.
Ito ang bahagi ng simbahan na gumuho habang nakapilang mga nagsisimba para magpalagay ng abo sa noo ngayong Ash Wednesday. Higit sa isang palapag ang pinagbagsakan ng mga biktima. May kalumaan na raw talaga itong simbahan kaya hindi na nakayanan ng bigat sa dami ng mga dumalo sa misa.
Sa pag-iinspeksyon ng mga tauhan ng L G U kanina, napag-alamang inaanay na pala mga kahoy ng ikalawang palapag.
Nakita kasi puro anay eh. So ito kasing portion na to, kung makita nyo to, binaklas na kasi namin kaagad kanina eh, tinignan na namin eh. So nakita namin maraming anay. thirty years old na yung portion na yon eh. So hindi natin naalalayan o naalagaan ng simbahan.
Pansamantala munang isasara ang simbahan habang patuloy ang investigasyon sa pagguho. Isa sa ilalim din sa pagsusuri ang buong estruktura, pati ang ibang lumang simbahan sa lungsod para maiwasang maulit ang ganitong trahedya. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.